I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
May bagong queen nga raw na makakasama sa endorsement na CREAMSILK. At talagang marami na nga ang napapatanong kung si Belle Mariano nga ba ito. Dahil alam naman natin na isa nga sa kanyang endorsement ay ang Sunsilk Shampoo. Narito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay umaani na nga ng maraming komento ang isang post na ayon nga rito, bakit naaamoy ko kasama si Belle Mariano dito? New Queens daw. So, hindi lang isa ang new endorser. Biggest hint ko yung comment ni CREAMSILK sa I G ni Belle. Please be true. Hashtag Belle Mariano. Iyan na nga guys na kung saan ay marami na nga ang umaasa na itong ang Queens ay itong ating Belle Mariano na. At sana magkaroon nga raw ng bagong endorsement itong ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin kung gaano kaganda ang buhok ng ating Belinda. Kaya naman talagang kinukuha nga ito ng mga ganitong endorsement. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.